Konnichiwa mga senpai. So andito tayo ngayon sa park at ni-road test ko kasi yung bagong bili kong na bisikleta. So dito sa Japan, bago ka makabili ng bisikleta, may mga pipill upan ka pa na form. Hindi katulad sa Pilipinas na pag inabot mo yung bayad, maiuwi mo na. So dito, kailangan mong pumill up sa registration na form kasi yung mga bisikleta dito kailangan nakarehistro sa pangalan mo. So ipapakita ko sa inyo yung papel na yung rehistro ng bisikleta na ginamit ko. So ito siya guys, yan. So ito yung address ko tapos yung pangalan ko. Kailangan na isulat mo ng katakana. So ilalagay ko din sa screen para makita nyo ng maayos. Tapos andito rin nakasulat yung serial number ng bisikleta na binili ko. Tapos yung serial number na yun may sticker. Yun naman yung idinikit sa bisikleta. Tapos pag yun yung tinignan ng pulis, malalaman nila kung nakapangalan talaga sa'yo. So ganun kabusisi yung paggamit ng bisikleta at saka pagbili dito. So habang nag-fill up ako ng form sa registration, yung bisikleta na napili ko, kinuha ng mekaniko, may area sila doon. I-check nila lahat ng tornilyo, lalangisan nila, tapos yung mga kadena. Ganun kabusisi yung pagbili dito. Kaya safe na safe pagka ginamit mo. Tapos pagkatapos i-check ng mekaniko, ito naman yung binigay sa akin na papel. Yan, ng mekaniko. Chinekan niya yung mga chinek niya na parts ng bisikleta. So ilalagay ko lang din sa screen. Tapos after 4 months, sabi ng mekaniko, bumalik ako doon at i-check niya uli yung bisikleta kung may lumuwag. So ganun ka ganda yung serbisyo ng pagbili ng bike dito sa Japan. So yun, i-review natin itong nabili kong bisikleta kasi may mga pinadagdag pa ako ng mga accessories niya. So iba yung bayad nun. So ayan guys, yung binili kong bisikleta dito. So brand new ko siyang nabili. Tapos ito yung mga accessories na pinadagdag ko. Yan, tapos itong lagayan ng cellphone. May cover na rin siya para hindi mabasa. Tapos dito nilalagay yung ilaw, yung rechargeable, tinanggal ko siya. Kasi hindi naman kailangan at maaga pa naman. Tapos itong seat cover, yan, pinalagay ko lang siya. Tapos anim din yung sprocket niya. 6 speed siya, yan. Dito mo makikita kung anong number yung sprocket niya, naka number 3. So igagano mo lang siya, iikot mo pagka magpapalit ka ng gear.
Tapos itong lagayan ng tubig, yan, pinalagay ko lang din yan. So yung presyo nga pala ng bike na to, ito yung pinakamura na naka-display doon, 30,000 yen. Tapos yung mga ibang accessories na pinadagdag ko, kaya umabot din siya ng 35,000 yen. Tapos ito guys yung serial number na nakalagay sa papel ng bisikleta na to. So ayan, nilagay din sa sticker na yan. Yan yung madalas tignan ng pulis pag nasita dito. Titignan nila yan kung kanino nakapangalan tong bisikleta na to. Kaya kung hindi nakapangalan sa yan, malaking <laughs> problema yan. Marami silang tanong kung saan mo kinuha yung bisikleta na gamit mo. Kaya kung gagamit ka ng bisikleta dito, mas magandang nakapangalan sa'yo o kaya yung sa kumpanya. Kasi ilang beses na rin akong na-check ng pulis dito yung gamit kong bike yung sa kumpanya. So may sticker ng kumpanya ko yon, tapos tinignan yung residence card ko. Yon, nag-match naman yung pangalan ng kumpanya ko, kaya okay lang yun, walang problema. So ito naman, pag chinek ng pulis yung number na yan, yung serial number na yan, makikita nila na nakapangalan to sa akin. So ayun guys, hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat sa panonood at itutuloy ko na rin yung pag road test dito. So ayun guys, maraming salamat.